Magluluto tayo ng pansit bihon. Ito po ay pwede sa handaan, pwedeng pang merienda, depende po sa inyo. Sa amin po, pinapangulam po namin to. Ito po yung mga ingredients, mga binabad na vermicelli, hotdog, karneng manok. Siyempre, tinatad ko na yan. May repolyo tayo, may carrots, toyo, mantika. Isama na natin ang bawang. Ayan, mag-init tayo ng kawali, kaldero. Kung ano man yung pwede nyo gamitin, pwede wok, lagyan ng mantika. Dapat po mainit na, medyo mainit lang, hindi mainit-mainit kasi masusunog yung luya tsaka bawang. Lagyan natin yung pinagsamang luya at bawang, yung tinadtad ko na po yan para po mawala yung lansa ng manok. Nilagyan ko ng luya. Halu-haluin natin, huwag hayaang masunog. Masyadong mapait, parang buhay natin mapait. <laughs> Yan. Tapos po natin lagay yung bawang at luya. Ilagay na po natin ang ating sibuyas. Halu-haluin. Dice po yan. Medyo pino yung pagkakahiwa para po mabilis maluto. Ayan po. Naamoy niyo po yung aroma ng luya, bawang at sibuyas. Ito yung likod ng manok. Yung likod ng manok po, pinaghati-hati ko yan para mabilis maluto. At saka yung likod po ng manok, malasa siya pag mga ganitong mga pansahog. Pag halu-haluin hanggang maluto pa, para safe po yung pagkain natin. Pag nagluto pa tayo ng pagkain, dapat safe po. Ha? Dapat ligtas sa lahat. Dapat lutong-luto ang manok kasi po yung manok may salmonella. Yan. Dapat walang hilaw na manok, 100% luto. Yan po yung mga Pinoy version po. Magdadagdag po tayo ng kung ano-anong ingredients tulad ng hotdog. Ako po, nilagyan ko ng hotdog kasi itong hotdog, nakaseal to. Parang pa-expire na yata. Ilang buwan na rin namin hindi nagagamit kaya hinalo ko na. Yan, gisa-gisahin hanggang maluto, maluto, maluto. Kung mga bago lang kayo sa channel nito or nahagip nyo lang or nakita nyo lang ang channel nito, please subscribe. Hit the bell button to subscribe. Huwag niyong kalimutan na i-share din. Lagyan natin ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sarap. Baka naman. Huwag niyong kalimutan i-share, subscribe, at i-like sa aking mga videos. Ayan po. Lagyan natin ng toyo. Yung toyo po, di ko na sasabihin yung brand kasi hindi naman sila nag-sponsor. Lagyan natin ng beef cubes. Dati ang ginagamit namin, Knorr cubes. Beef cubes po yan. Baka naman, Knorr. Knorr pa rin kami. Medyo napitpit po siya kasi patong-patong na sa lalagyan. Ayan. Gisa-gisahin natin para ma-mix po yung lasa. Lagyan natin ng tubig. Yung tubig po, pinakulo ko na yan kanina para mabilis siyang kumulo ulit. Kasi pag malamig ho yung tubig na ilalagay natin, medyo matagal siya kumulo, mas aksayado sa gas. Lagyan natin ng pulang asukal. Yung pulang asukal po, pang balance po ng ano yan, ng lasa at timpla. Pag medyo maalat po, lagyan ng asukal. Pero sa amin po talaga, pag nagluto ako ng pansit, talaga nilalagyan ko ng pulang asukal. Yung iba po, natural na yung nilagay nila. Hindi sila naghalo. Ayan, maganda tayo ng kawali. Initin natin.
Lagyan ng mantika, lagyan natin ng carrots. Yung carrots po, nag-hiwa ko na yan. Medyo malaki hiwa lang po, para kasi igigisa natin yan ng mga 3 minuto. Ayan, paghalo-haloin natin. Yung carrots po, masustansya, pampalinaw ng mata. Kadalasan po talaga pag nagluto tayo ng pansit o kaya spaghetti or pasta, kung ano naman niluto natin, menudo, may carrots po talaga. Ayan. Medyo matigas po siya, kaya medyo lutuin din natin ng extended, mga 3 minutes, 30 minutes, mga 3 minutes lang. Ayan. Pag naluto na siya, i-shake, shake, toss, sunny toss. Ayan. Para pag papakuluan pa natin yan mamaya. Ilagay na natin ang ating repolyo. Yung repolyo po, wedge lang po yan. Half wedge lang ng medyo in-slice ko ng medyo makakapal. Kasi alam mo na, pag pansit, dapat medyo nakikita yung repolyo. Kasi pag pino-pino po, parang wala kang sahog na gulay. Ayan. Sutay-sutay natin. Toss, toss, toss. Ayan. Chef in Chief sa YouTube. Ayan, patay natin apoy. Isalin natin ngayon doon sa kaldero. Kung ano man tawag niyo dyan, basta ako, kaldero tawag ko dyan. Hindi man kawali, kaldero. Pero yung iba gumagamit ng wok. Halu-haluan natin para ma-mix siya, ma-mix. Pakuluin ng mga 5 minuto. Ayan. Ganyan lang ako magluto, simple lang. Walang halong etchos. Pero dapat malasa siya. Siyempre, tinitikman natin yan. Lagyan natin yung vermicelli. Bentred po ang tawag nila dito, pero halos pare-parehas lang, bihon, vermicelli. Pero ang ginawa po, bintred ang nakalagay doon sa packaging niya. Siyempre, pag nga ganyan gawang Vietnam, Thailand, meron din sa Pilipinas paggawa ng ganito. Kaso, ewan ko kung anong brand yung nabili ko. Basta bintred ang nakalagay. Ayan, paghalo-halo natin para mag sama-sama yung lasa niya. Ayan. Mahirap po pag walang cameraman. Medyo nawawala ho yung hulog ng ating camera. Nawawala sa linya. Kaliwa po yung ginagamit ko sa pagbibideo nito. Ayan. Pag pakiramdam yung tuyo na, nakita nyo yung tuyo na, kunting pakulo na lang. Ayan. Paghalo-haloin. Mamaya kain na na. Ako, hindi na ako magkakanin kasi ito, pwede na itong pang tanghalian, pang merienda. Ayan, luto na ang ating bihon.